Welcome back sa ating mga balitang basketball. Alam mismo ni Dwight Howard ang pressure na nararamdaman ng isang first overall pick at yan din mismo ang kanyang napagdaanan. Ngayon siya'y nagbibigay ng advice kay Cooper Flagg na potential first overall pick sa draft ngayong season na ito. Ayon mismo kay Dwight Howard, kinakailangan daw na maglaro lang itong si Cooper Flagg, enjoy ang bawat laban at huwag daw isipin kung ano ang kanyang naririnig sa media. Kabilang daw kasi yon sa mga umaagaw ng passion ng isang basketball player sa N B A, especially kung malaki ang ekspektasyon sa iyo. Si Cooper Flagg mga idol ay uh, bata pa, eighteen years old pa ito at uh, mataas pa talaga yung kanyang uh, maabot sa N B A. Sa kolehiyo ay uh, marami siyang nagagawa at mataas ang kanyang potensyal. Kaya sa ngayon ay mabigat ang pressure at ekspektasyon sa kanya. Simple lamang ang payo ni Dwight Howard, huwag daw isipin yung mga nag-iingay. Mag-focus lang daw sa basketball at siguradong magiging okay lang itong si Flagg sa N B A. Ang isa sa mga tinitingnan sa ngayon kung bakit natalo itong Indiana Pacers ay dahil sa inconsistent na produksyon nitong si Haliburton. Nagkaroon lamang siya ng seventeen points, six assists, two steal, two blocks, and three three-pointer. Hindi masyadong in charge itong si Haliburton mga idol sa laban ngayon sa Game two. Nakadepende siya sa kanya mga kasama. Okay naman yun, balanse ang kanilang scoring. Pero dahil nga siya yung uh, main man, siya yung superstar, ay kinakailangan niya mag-step up big time. Hindi rin po maganda ang performance ng ating M V P, itong si Pascal Siakam. fifteen points lamang siya mga idol, considering na mas mataas pa dyan ang uh, popoy din niyang kamadahing numero. Kabilang yan ha, sa mga leksyon na dapat uh, tutukan ng Indiana para sa Game three. Mahirap nang mabaon, especially O K C ang kanilang kalaban. Sa ngayon ay nagbibiro pa ang mga fans ng O K C Thunder na sadyang ibinigay lang daw yung panalo sa Game one para naman mayroong uh, pag-asa pa, may chance pa raw itong Pacers, pero ang O K C raw talaga ang magkakampyon. Nako, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section. Samantala, eto naman ang mga prospect na magkakaroon ng workout sa Golden State Warriors. Una, itong si Caleb Grill, isang sniper sa three-point line. Kabilang siya sa mga key players para sa Missouri Tigers basketball team. Kapag pinag-uusapan ang three-point line, yung pagiging tirador, kabilang yan sa mga hinahanap ng Warriors. Pangalawa, itong center naman na si Amari Williams. Sa ngayon meron pang Quinten Post and Trayce Jackson Davis ang Golden State. Ngunit hindi ibig sabihin na sila'y titigil na sa paghahanap ng panibagong center. Itong si Williams ay isang solidong rim protector at rebounder. Kung pag-uusapan naman ang pag-score, kahit na siya ay isang big man, ay solidong playmaker ang batang ito at mayroong dekalibreng passing skills. Pangatlong prospect itong si Bryce Williams, isang gwardya. Pwedeng maglaro sa posisyong point guard at shooting guard. Mataas ang kanyang pag-release ng kanyang jumper, kaya mahihirapan dito ang mga defenders sa kanya. Ang nagustuhan lang dito ng Golden State Warriors kay Bryce Williams, kahit na hindi siya natural na playmaker, siya ay isang pass first point guard naman na siya ring hinahanap ng Golden State Warriors, especially ngayon sa kanilang kupunan na maraming opsyon. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fast break balita. Maraming salamat po sa panonood.